Disclaimer: ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle.
Kumusta, mga kaibigan? Ikaw ba ay umiinom ng metformin para sa diabetes or insulin resistance? Kung oo, mahalagang malaman mo hindi lang ang mga benepisyo nito, kundi pati na rin ang mga posibleng side effects at mga dapat iwasan habang iniinom ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga benepisyo ng metformin, mga dapat pag-ingatan at posibleng side effects, at mga tips para mas maging ligtas at epektibo ang paggamit nito. Kaya kung ikaw o mahal mo sa buhay ay may iniinom na metformin, panoorin mo ito hanggang dulo. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Mga benepisyo ng metformin. Una, tumutulong sa insulin resistance. Ang metformin ay isa sa mga pinakaunang gamot na ginagamit para pababain ang blood sugar ng mga may type 2 diabetes. Gumagana ito sa dalawang paraan. Pinapaganda nito ang kakayahan ng cells na tumugon sa insulin, kaya mas maayos na nagagamit ang glucose sa dugo. Pinipigilan din nito ang atay sa sobrang paggawa ng sugar. Glucose. Sa madaling salita, tinutulungan ng metformin ang katawan mong maging mas sensitive sa insulin, kaya bumababa ang blood sugar mo nang hindi ka agad nangangailangan ng insulin injection. Pangalawa, makatutulong kahit sa may fatty liver o PCOS. Bukod sa diabetes, ginagamit din ito minsan sa mga babaeng may polycystic ovary syndrome, PCOS at mga taong may fatty liver dahil nakatutulong ito sa pag-regulate ng hormones at blood sugar. Pangatlo, galing sa natural na pinagmulan. Alam mo ba na ang metformin ay hango sa isang halaman na tinatawag na lilac flower o goat's rue, Galega officinalis? Ang aktibong compound nito ay guanidine na may kakayahang pabutihin ang insulin sensitivity. Dahil dito, nagmula sa nature ang ideya ng gamot. Pero syempre, ginawang mas ligtas sa laboratorio bago maging tableta. Pang-apat, subok na ng panahon. Mahigit kalahating siglo nang ginagamit ang metformin sa buong mundo. Isa ito sa mga pinakamura, pinakasubok, at pinaka-epektibong gamot sa diabetes na may malawak na research support.
Mga dapat iwasan o pag-ingatan. Una, lactic acidosis, ang pinakaseryosong side effect. Bagamat bihira, ang pinakadelikadong side effect ng metformin ay ang lactic acidosis, isang kondisyon kung saan naiipon ang lactic acid sa katawan. Mga sintomas: matinding pagkapagod o panghihina, pananakit ng kalamnan, hirap sa paghinga at pagduduwal o pagsusuka. Kapag hindi naagapan, maaari itong maging nakamamatay, 50% mortality rate. Kaya kapag nakaramdam ka ng mga sintomas na ito, itigil agad ang gamot at magpatingin sa doktor. Paalala sa may sakit sa liver kidney, dahil sa liver at kidney dumadaan ang pag-metabolize at paglabas ng metformin, delikado ito kung mahina na ang mga organ na ito. Sabihin agad sa doktor kung ikaw ay may chronic kidney disease o fatty liver upang ma-adjust ang dose o mapalitan ng ibang gamot. Pangalawa, uminom lang ayon sa reseta, huwag susobra. Ang labis na dose ng metformin ay maaaring magdulot ng sobrang pagbagsak ng blood sugar, pananakit ng tiyan, o pagtatae. Ang karaniwang side effects gaya ng diarrhea, stomach cramps, at heartburn ay madalas nawawala pag nasanay na ang katawan. Pero kung tumagal ng higit sa ilang linggo, ipatingin ito. Pangatlo, uminom ng vitamin B1, thiamine. Napakahalaga. Ayon sa mga pag-aaral, ang metformin ay nakakablock ng absorption ng vitamin B1 sa katawan. Ang vitamin B1, thiamine, ang isa sa mga pangunahing proteksyon laban sa lactic acidosis. Kapag nagkaroon ng kakulangan sa B1, mas tataas ang panganib sa side effects ng metformin. Kaya inirerekomenda ng mga eksperto na uminom ng vitamin B1 mula sa nutritional yeast, lalo na kung matagal ka nang gumagamit ng metformin. Nakakatulong itong protektahan ang mga kalamnan at nerbiyos, at mapanatiling maayos ang energy metabolism. Pang-apat, alak plus metformin equals delikado. Kapag pinagsabay ang metformin at alak, mas tumataas ang risk ng lactic acidosis at hypoglycemia. Sobrang baba ng blood sugar. Kung iinom ka man ng alak, siguraduhin munang payag ang iyong doktor at limitahan lang sa napakakaunting dami. Panglima, huwag itigil bigla ang gamot. Kapag bigla mong tinigil ang metformin nang walang payo ng doktor, maaaring tumaas bigla ang blood sugar at bumalik ang insulin resistance. Dapat dahan-dahan ang pagbabawas at sabayan ng healthy ketogenic diet at intermittent fasting para tuluyang maayos ang natural na blood sugar control ng katawan. Mga paalala, ang metformin ay ligtas at epektibo kung tama ang paggamit at may tamang gabay ng doktor.
Pero tandaan, hindi ito magic pill. Kailangan pa ring suportahan ang malusog na pagkain, tamang tulog, regular na ehersisyo, at stress management. At kung sakaling makaramdam ka ng kakaiba gaya ng matinding pagkapagod, panghihina, o hirap sa paghinga, agad na magpatingin sa iyong doktor. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan o kamag-anak na umiinom din ng metformin o may diabetes. Dahil tandaan, ang layunin ng gamot ay hindi lang pababain ang blood sugar, kundi tulungan kang maiwasan ang mga komplikasyon tulad ng stroke, sakit sa puso, at pagkasira ng bato. Alagaan natin ang ating kalusugan, mga ka-Mind Your Body. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.